Mas pursigido umano ang mga estudyante sa Nueva Ecija na ipagpatuloy at tapusin ang kanilang pag-aaral sa tulong ng Educational Financial Assistance Program ng Pamahalaang Panlalawigan. Noong September 20, 2025, nasa 400 mag-aaral mula sa Cabanatuan City ang nakatanggap ng tig ₱2,500 na stipend para sa second semester ng academic year 2024–2025 na ginanap sa Old Capitol Building, Cabanatuan City na pinangunahan ng Provincial Treasurer's Office at Provincial Affairs and Monitoring Office. Para kay Hanna, 4th year student ng NEUST, ang stipend ay hindi lamang nakakatulong sa kanyang mga proyekto sa paaralan kundi pati na rin sa pang-araw-araw na gastusin ng kanilang pamilya. Si Emerson Hizon ng Valde Fuente, Cabanatuan na nag-aaral din sa naturang eskwelahan ay nagsabing ang stipend ay nakakatulong upang mabayaran ang kanyang mga projects at pamasahe sa pagpasok sa paaralan.
Ang pangarap ko is makapagtapos at mabigyan ng kasagutan yung mga tulong na binibigay sa akin ng magulang ko. Kadahilanan din na tinutulungan ako ni Gob. So, mas nabuboost yung confidence ko na magpursige pa para hindi maging hindi worth it lahat. Ganun.
Ganito rin ang saloobin ni Sian mula Barangay Barrera, third year student ng Wesleyan University, na ginamit ang stipend bilang dagdag sa allowance at pambayad sa tuition fee. Samantala, si Janeline Ragindin mula Valle Cruz, estudyante ng ELJ Memorial College, ay nagsabing nabawasan ng pasanin at alalahanin ng kanyang pamilya dahil sa stipend na kanyang ginamit para sa aklat at iba pang requirements sa school.
Po, yung parents ko po kasi, yung tatay ko po is welder po siya. And then yung mama ko naman po is housewife lang po. So, syempre po nakakabawas po yun sa mga isipin po nila dahil po malaking tulong po yung 2,500 na yun kada sem.
Pasasalamat ang ipinaabot ng mga mag-aaral kay Governor Aurelio Umali dahil sa tulong pinansyal na patuloy umanong kaagapay nila para sa unti-unting pag-abot sa kanilang mga pangarap sa buhay.
Thank you po, Gov. Oyie. Sobrang laki pong tulong ng naibibigay niyo po sa amin. Thank you po.
Maraming maraming salamat po sa stipend scholarship po nito. Thank you po.
Inaasahan naman na 700 estudyante ang makatatanggap ng stipend sa susunod na batch ng distribusyon na nakatakda sa Oktubre 4, 2025. Sa pamamagitan ng programang ito, naniniwala ang pamahalaang panlalawigan na mas marami pang kabataang Novo Ecijano ang magkakaroon ng pag-asa na maabot ang kanilang mga pangarap at maitaguyod ang kanilang mga pamilya sa hinaharap. Kasama si Jasper Balasote, Jovelyn Astrero para sa Balitang Unang Sigaw.